So ayan po ang nangyari. Ayan, ito pong tubo na ito, ito ang nag-leak. Yan. At uh, ito ang sinira niya, itong aming uh, dingding na ito, itong wall. Ayan, at saka hanggang sa kisame. Good morning po mga kasenyor, kumusta na po kayo? Ah, ngayon pong uh, araw na ito, alang ako nakalabas ngayong umaga. Dahil nga po halos sa uh, isang linggong uh, umuulan dito, paulan-ulan. Ah, kaya po ako hindi nakapag-video. So ngayon po ay uh, ipapakita ko sa inyo yung update ng aking uh, mga tanim. At uh, malaki naman po ang naitulong nung halos isang linggo na pag-ulan-ulan na yon. Kaya nga lang eh mahirap nga ang mag-video dahil nga sa labas ako gumagawa, eh walang nag- naghahawak ng camera para sa akin. Kaya ngayon lang po uli ako nakapag-video. Ah, marami naman pong ganap na nangyari dito sa aming bahay at iisa-isahin ko po sa inyo ang <clears throat> mga ginawa namin. Magmula po nung mag-post ako tungkol sa pagpaparepair namin ng bahay, eh marami na pong nangyaring uh, i-repair do sa aming uh, sa loob ng bahay namin. At isa pa nga po ay uh, nag uh, <clears throat> nag uh, rent ako ng uh, bin. Yung po bang um, tapunan ng mga uh, uh, gamit na hindi na kailangan sa loob ng bahay at saka sa labas. So ipapakita ko po sa inyo isa-isa yung mga uh, nangyayari sa amin ngayon sa dito sa loob ng uh, dalaw, kulang isang linggo na hindi ko pagkaka-upload. O sige po mga kasenyor, samahan na lang ninyo uli ako sa aking uh, pagpapakita ng mga ganap na nangyari sa amin. So ayan nga po mga kasenyor, yung ni nirent kong bin na pinaglalagyan namin ng mga tinatapon namin mga hindi na kailangan. Sobra na po ng dami ng mga naipon namin na <clears throat> mga hindi na ginagamit. Hmm, kamukha niya mga lumang uh, vacuum na yan, yung mga panlampaso, saka itong mga kuha na ito, mga Lalagyan na malalaki. Itong, ito po, yan. <clears throat> Eh, marami pa po kaming itatapon. Kaya ito naman po eh, bali kung kailan namin mapuno at saka namin tatawagin yung may-ari na okay naman para sa kanya. Yan po yung isang ginawa namin mga ka-senior. Ginagawa pa rin hanggang ngayon. At uh, ipapakita ko naman po yung pangalawang pangyayari na uh, <clears throat> ginagawa, ginawa namin at uh, pinaghihintay ng kung kailan magiging available yung gagawa. So yan mga ka-senior, ito yung toilet bowl na ginagamit namin sa itaas na nagkaroon ng leak. Eh, may diferensya naman po, may diferensya naman na po ito. At uh, kuminsan eh, nag-re-release uh, ng tubig yung valve ng uh, kahit walang gumagamit. So ayan nga, pinalit, pinalitan na rin namin. Kaya ito ay masasama dun sa itatapon. Oh. At ipapakita ko po sa inyo yung, pinang, yung nangyari sa aming uh, basement na uh, washroom. So ayan mga ka-senior, ito yung aming uh, uh, washroom sa basement. So ayan po ang nangyari, oh. Ayan. Na kumatas yung tubig, nag-leak yung aming nasirang uh, toilet bowl. So ayan. Oh, so ito po ang sinira niya. Ayan, oh. Diyan po oh, nanggaling yung leak ng kwan, ng tubig. Ayan, diyan sa uh, papunta naman dito sa ay, ibaba. Bali, ayan po. So ang sinira ng tubig, ito, itong dingding, dahil lumambot po yan, yang, yang mga yan. Pati itong kisame namin, oh, ayan. Mm. So ang mangyayari niyan, uh, pinatutuyo lang po nung gumawa yung nung nagagawa nito, itong ang mga nabasa na na kwan, na materyales, at ito ay papalitan na rin niya. So siguro mga one week mahigit bago siya makabalik dito sa amin. So ipapakita ko po sa inyo kung saan nanggaling yung uh, yung pinakita ko sa inyong uh, toilet bowl sa itaas. Kung bumili na rin po kami ng uh, bagong uh, toilet bowl. So, <clears throat> So ito yung aming washroom sa itaas mga kasenyor, yung kung saan yung nasirang uh, toilet bowl namin. So ayan po, bali ito ang nabili namin kapalit. Yan. At na buti nga at natawagan namin yung <clears throat> Pilipino na gumagawa. At nagawa, ginawa rin niya nung gabi na yun, nung hapon nung masira, nung mag-leak. So dito nang galing mga kasenyor yung mga pinakita ko sa inyo na nasirang toilet bowl. Ayan. Uh, sige po mga kasenyor, at doon naman tayo sa labas pumunta at ipapakita ko sa inyo yung mga uh, ganap doon sa tanim kong halaman. Uh, doon sa uh, pag uh, ulan-ulan nung nakaraang halos isang linggo o ma ganun nga, mga isang linggo. So ayun nga mga kasenyor, naipakita ko na sa inyo yung ilang ganap sa aming bahay at yung ginagawa namin sa ngayon. Uh, ang ipapakita ko naman sa inyo ay itong aking mga uh, halaman na naitanim na at saka kung ano ang naging epekto nitong halos isang linggong pag-ulan-ulan na ito. Itong kuwan ko, sibuyas ko, eh, kuwan na, malalaki na. Kumbaga eh, bago kasi umulan, eh, napatabaan ko, nagpataba ako. Kaya ngayon, ito papakita ko sa inyo. <clears throat> So, ayan mga kasenyor, yung aking sibuyas, oh. Ayan, oh. Maganda si, maganda ang tubo lahat. Hmm, halos tumubo lahat ng itinanim ko. Meron mga maliliit, ayan, pero hahabol yan. Yan mga ganyan. Ayan, oh. Ayan. <clears throat> Ang hindi maganda, kung sa bagay, ito namang aking sing bawang, eh, <clears throat> tumutubo na rin yung mga kinuwang ko na itinanim ko. Ayan, oh. Ayan yung mga una kong tanim nung bago kami umuwi ng Pilipinas. Ayan. Mga hindi, hindi maganda. Ngayon, ang tumutubo, ayan yung mga tumutubo. Ayan. Tsaka ayan, oh. Yan ang mga pinahabol ko. Oh, huling tanim.
Tapos ito pa yung isang bawang na mag isang plat na bawang na ito na maganda-ganda naman ang naging tubo niya, pero nagpahabol pa rin ako ng mga kuwan, mga sa mga bungi, mga mga hindi ba tumubo, yung mga nabulok. Ito yung kamukha nito. Yan. Hmm. Meron na rin mga tubong ilan-ilan. So ito namang kuwan, kamatis na hindi ko na rin naipakita ang kuwan, pagtatanim ko, yung ginawa kong pagtatanim. So ito yung kamatis mga kasenyor na itinanim ko nung bago umulan. Ayan o. Hindi sila makabulas na masyado dahil nga kuwan ito, uh, ayaw ng malamig. So nai-stunt ang kanilang paglaki. So ngayon siguro tapos na ang Victoria Day, baka gumanda na ang aming uh, kwan, weather. Ayan o. So ayan. Kuwan ito, bali mahigit sampu itong puno na ito. Hmm. Ayan sila. Hmm. Yan. Ito nga ay parang hindi nalalaki eh, oh. Ayan. Ayan. Oh. Ito naman yung iba. Ayan, yung huli. Yung magkakamukha yan. Ito iba ito. Ibang puno ito ng kamatis. Pero yun din. Kamatis pa rin. Ito, huli ko itinanim ito. Nung siguro mga dalawang araw pa lang. Yan. At saka itong isa nito. Yan. Oh. So, ipapakita ko naman sa inyo mga kasenyor yung patatas na aking itinanim din. Nung kung naipakita ko na sa video ko. So ngayon ay malalaki na rin sila. Kumbaga naka, nakatubo na halos lahat. Hmm. So ayan mga kasenyor. Ayan na yung patatas. Ayan.
Yan. So ang gagawin ko dyan mga kasenyor, pagka yan eh tumaas pa ng kaunti, uh, ito, yan, itatabon ko yan papunta sa kanila. Ito, ito yan. Para pagka naglaman, eh, ma eh, matabunan yung magiging laman. Ayan po. Ito namang tinanim ko na binili ko pa yung mga binhi. Ayan, mukhang hindi mag magsusurvive yung iba. Hmm. Beans po yan mga kasenyor. Ayan o. Oh. Talagang ayaw nito ng malamig eh. Nitong halaman nito. Ayan, kamukha nito, baka patay nito. Ayan o. Meron namang iba na okay naman. Oh. Pati mga kalabasa mga kasenyor. Ayan o, tatlong puno yan. Isa, dalawa. Ayan o, tatlo. Ayaw, ayaw, ayaw bumulas, gumanda ang bulas. Kasi nga malamig sa umaga. Yeah. Ito naman po, eh, zucchini ito. Ayan, ganon din. Kuha na yan, halos mahigit isang linggo na yan. Itong mga halaman ni Missus, bulaklak ni Missus, eh talagang ito eh, kahit malamig na nga bubuhay ang mga yan eh. Yan oh. Yan yung kanyang mga pini. Oh, maraming bulaklak ngayon yan oh. So, doon naman tayo sa tinanim kong mga kwan, si kasenyor, mga broccoli. Ayan oh. Yan, itong broccoli, sanay ito sa malamig na panahon. Yan. Oh. Magaganda sila. Napatabaan ko na rin mga kasenyor. Hmm. Tapos, ito naman, ito yung tira kong mga sibuyas na maliliit. Eh, sinubukan ko itanim dito sa maliit na plat. Eh, okay naman. Ayan. Nagsisitubo oh. Hmm. Ayan. Yan eh, magkahalo na yung puti at saka yung pula.
Ito naman yung kanyang mga pini. Hmm. Na halo-halo na iba-ibang kulay. Ayan. Ah, yun naman si Charo mga kasenyor, hindi ko na rin pinakita sa inyo. Nilagyan ko na uli ng kwan ng net at pinapasok nga ng ibon at kinakain yung mga dahon. So ayan. Oh. So ayan mga kasenyor. Oh. Nilagyan ko na rin ng paggagapangan ito. Ayan. Oh. Ayan sila. Yung isang kwan na yun, hindi ko pa natatamnan. Yung isang bakanting plot na yun, lalagyan ko pa rin yun. Meron pa ako mga punla sa aking basement. Ito naman po yung itinanim ko kahapon. Yan. Oh. Maganda-ganda naman. Hindi alabang namamatay. At nilagyan ko nga po nito, nitong kwan na ito. Dahil nga sa yung mga yung mga ibon, ibong mayroon din po rito nung mayang bahay o si mayang ibong bahay kung tawagin sa atin. Yun po yung mga ibon na naninira na kumakain ng mga bunga at saka dahon ng uh, sitsaro dahil matamis po ang lasa nila doon. So ayan mga kasenyor. At ako'y siguro eh magdadamo-damo pa ng kaunti dahil nga maraming mga uh, tumutubo pang dandalayon doon sa harap, doon sa harap ng bahay. So ito naman po yung itinanim kong ilang puno ng labanos. Ayan. At nabuhay naman po silang uh, lahat. Puntahan naman natin mga kasenyor yung uh, yung garden pa ni Missus dito sa tabing bakod. Ayan. Ito po eh iba, mas sa huli naman niya namumunga. Ayan. Ito ang unang, uh, sa huli naman pala nagbubulaklak. Ito naman po yung mga tulips na maunang magbubulaklak. Tapos kasunod na nga ito. Ayan.
So mga kasenyor, yan lang po muna ang aking maipapakita sa inyo at ako eh mag uh, dadamo-damo ng kaunti. Uh, marami pong salamat sa pagsama ninyo uli sa akin dito sa aking uh, labas ng bahay at sa mga pagpapakita ko ng mga ganap na nangyari sa amin. O sige po mga kasenyor, at ako ay mag-uumpisa na uling magdamo sa labas. Okay po, babay na.